Ito yung luluwagan natin. Subukan natin na mag-adjust dito. Yan, ganyan siya. Yan ang problema mga kamix. Welcome to my channel, Jeryme Vlog. Ayusin natin ngayon tong brake lever ng Honda Click 150 2018 model. Kasi kung mapapansin nyo, malambot siya. Hindi gaano bumabalik. Kaya ito yung titignan natin kung ano yung problema niya mga kamix. Kahit mag-adjust tayo dito sa baba, wala pa rin. Ganun pa rin. Kaya ang gagawin natin ngayon mga kamix, mag-adjust tayo dito sa harapan. Yung adjustment dito, kasi kung makikita nyo, medyo malaki yung gap. Pero hindi natin ma-adjust yan kung hindi natin tanggalin yung kanyang cover dito sa manubela. Kasi hindi naman gaya ng mga bagong labas ngayon na Honda Click na kalabas yung adjuster nila, kaya hindi mo na kailangan magtanggal ng cover. At yan, natanggal na natin yung cover. Hindi na natin naipakita kung paano natin tinanggal. At ito mga kamix, yung gap niya, kung makikita nyo, malaki na. Yan. Ito yung pinaka-adjuster niya. Ito yung luluwagan natin. Subukan natin na mag-adjust dito kung pwede. Kasi yung mga iba na nakikita natin, dito lang sila mag-adjust. Okay na yung mga brake lever nila. Gamit lang tayo ng 10 mm at saka 12 para ma-adjust natin siya. Yan, luwagan lang natin itong kanyang pinakanat at iikutin natin itong kanyang pinaka-adjuster na ang ikot pala nito ay pakaliwa para sisikip yung gap niya. Pero pag inikot mo siya ng pakanan, luluwag naman yung gap niya mga kamix. Pero ang pag-adjust natin dito, hindi yung sobrang maliit yung kanyang gap. Kasi pag sobrang sikip ang adjust nyo dito, hindi rin bumabalik yung brake lever nyo sa kanan. Kaya sakto lang dapat ang pag-adjust nyo dito mga kamix. Yan, kung mapapansin nyo, malambot pa rin. Pag nakikita natin sa video, parang bumabalik siya. Pero pag sa personal yan, sobrang lambot pag pinipisil mo yung brake lever niya. Kaya mag-adjust pa tayo kung sakali na makuha natin dito.
Yan, subukan natin na pag-brake. Yan, kung makikita nyo, malambot pa rin. Hindi gaano bumalik. Kaya ay palaging nakailaw yung brake light niya sa rear. Kaya ang gusto ng may-ari, matanggal yon. Kaya yun ang ayusin natin ngayon mga kamix. Yan, sinikipan na natin siya na parang wala nang gap na makikita mo. Parang liit na yung gap niya. Kaya ito naman brake niya sa kanan ang hindi bumalik. Yan, pag pinindot mo siya, hindi siya babalik. Kaya balik natin sa dati. Luwagan natin tong kanyang pinaka-adjuster. Kaya hindi lahat yung hindi bumabalik na brake lever para sa kaliwa ay ina-adjust lang dito sa
Yan.
Mapipindutin mo ako nung kas kasilaw ket kita.
kanan ay okay na.
Ganito tuloy basit nga rara.
Kagaya nito, motor na to, Honda Click 150.
Non mapinpindot ket ko. Ang nagsilaw jay. Likod na.
Kahit anong adjust yung gagawin natin dito sa kanan, wala pa rin nangyayari.
Mapindutan kasi ganito.
Ganun pa rin. Yan, kung makikita nyo, malambot pa rin.
Yan. Ano sila pakakita dito?
Kaya ibabalik natin ito sa dati.
Pindutan Ano
Batasan tawar-waran ta kanan.
Bubuksan natin itong kanyang park brake para pakita ko sa inyo kung paano gumagana itong brake natin na may ganito.
Yan.
Alam ko na marami pang di nakakaalam dito at di nakakakita kung ano yung nasa loob nito. Kaya buksan na natin mga kamix para makita nyo.
Talaga, ay karton sana ka.
Yan.
Unit na.
Tatlo lang yung kanyang screw dito. Yun lang yung tanggalin nyo mga kamix. At may spring siya sa loob. Kaya kailangan maibalik nyo yung spring na yon para gagana itong kanyang park brake.
Yan to eh.
Yan, nabuksan na natin mga kamix. Yan. Tingnan nyo na lang kung paano gumagana itong mga ganitong brake. Yan, may gap na siya mga kamix. Nilagyan na natin. Kaya tignan nyo dito sa park brake niya.
Kung tuwing nagbe-brake tayo, yan, ganyan siya. Yan ang problema mga kamix. Hindi dito sa nakakunik dito sa kanan na brake.
Marco.
Walang problema dito kasi nakapix siya. Fix siya kung makita nyo. Ito yung isa.
Sige, kita tanong ka.
Itong yan
Nagpipreno. Yeah. Ayun,
na papunta dun sa rear na cable.
Magpipreno.
Hindi siya nakapix. Kaya yan yung problema mga kamix, yung kanyang rear. Kaya yan ang ayusin natin ngayon mga kamix. Yan, nabalik na natin yung kanyang takip. Pinakita ko lang kung paano gumagana yung brake natin sa rear. Kaya yan, balik na natin yung kanyang screw. Yan, tatlo lang yung screw niya mga kamix. At huwag niyo kalimutan yung spring na ilagay doon sa loob para gumana itong kanyang park brake. Yan mga kamix, na ilagay na natin yung kanyang tatlong screw. At subukan natin itong kanyang park brake kung gumana siya. Yan. Okay naman siya mga kamix. Tama lang yung pagbalik natin. Hindi muna natin ito maayos mga kamix sa ngayon kasi wala tayong pyesa na ilalagay. Order muna ako ng pyesa mga kamix. At abangan nyo kung paano ko to ayusin mga kamix. Kaya salamat sa mga nanood at pasubscribe tong channel natin para updated kayo pag may bago tayong video. Abangan nyo tong sunod na video mga kamix tungkol dito sa motor na to, kung paano natin maayos ito. Pero hintayin ko muna yung pyesa na ikakabit ko dito.